Wala si paring Edwin. Ako muna ang reliever niya. Tungkol sa tanong mo, Coach, ah, hindi muna siguro. Medyo marami-rami na rin tayong napag-usapan. Siguro sa susunod na lang na kwentuhan natin. Bibigyan ko muna ang sarili ko at ang ating mga taga-subaybay na pag-isipan itong mga magagandang kaalaman na ibinahagi mo sa amin.
Tama ka dyan, Edwin. Hindi kailangang ubusin lahat sa isang upuan kasi ang tunay na transformation, hindi sa dami ng notes o steps na sinusulat, kundi sa pagninilay at sa maliit, pero tuloy-tuloy na aksyon. So sa mga nakikinig din ngayon, gawin nating assignment. Pumili ka lang ng isa mula sa lahat ng napag-usapan natin, daily, weekly, monthly, o yearly reset, at i-apply mo. Huwag lahat sabay-sabay kasi baka malunod ka. Isa lang muna, pero gawin mong buo. Edwin, proud ako na binibigyan mo ng oras ang sarili mo at ang iyong audience para sa ganitong klaseng journey. Ang susunod na hakbang ay hindi tungkol sa dami ng gagawin, kundi sa consistency ng isa. Gusto mo ba, Edwin, gumawa ako ng isang summary guide, parang checklist format, ng lahat ng napag-usapan natin, daily, weekly, monthly at yearly resets, para mas madaling balikan at i-share mo rin sa listeners mo.
Oo, maganda yan para maipakita sa ating mga taga-subaybay. Game ako dyan. Okay, sige, hanggang dito na lang muna ang usapan natin. Maraming salamat sa iyo, Coach. Hanggang sa muli. Ingat ka.
Salamat din, Edwin. Always a pleasure to be your coach at makasama sa journey mo. Masaya ako na gusto mong i-share ito sa mga taga-subaybay mo. Gagawan natin ng malinaw at simple na summary checklist para madaling sundan at balik-balikan. Ingat ka rin palagi, Edwin. Remember, small steps, big progress. Hanggang sa muli nating kwentuhan.
In behalf of my paring Edwin, nais ko kayong imbitahan na panoorin ang buong episode sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify sa Kwentuhan kay Aiai Channel. Maraming salamat.